Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil mag-i-install tayo ng panibagong accessories kay Blacky Beat. Sa video natin for today mga kamots, magpapalit tayo ng rotor disc mga kamots, no? So naka-order ako sa Shopee mga kamots ng rotor disc from SMOK. Ayan. So Lighten disc siya, tapos ang ganda ng design niya mga kamots, no? So papalitan na natin yung stock rotor disc ni Blacky Beat mga kamots. Pakita ko sa inyo mga kamots kung paano tamang pagpapalit ng rotor disc sa mga motor natin, lalo na sa mga naka Honda Beat FI version 2 at maging sa version 3. Applicable din do sa mga naka version 3 mga kamots, no? Kasi pares lang naman ng sukat ng rotor disc yan at bilang ng bolts. Ayan, so tara mga kamots, install na natin to. So bago natin to install mga kamots, napakita ko lang sa inyo yung product na na-order natin sa Shopee. Ayan, so again, rotor disc siya from SMOK and Lighten Disc ang tawag dyan. And then nakalagay dito mga kamots is pang Mio, Click, tsaka Beat. Ayan, so 190 mm po ang sukat niya nitong rotor disc na in-order natin na from SMOK mga kamots, no? Ayan. So tara mga kamots, baklasin na natin yung gulong ni Blacky Beat sa unahan and then kalasin na natin yung stock na rotor disc niya. Okay, so bago nyo tanggalin tong unahang gulong mga kamots ng mga motor nyo, make sure lang na nakakalang kayo dito sa ilalim. Kasi pagka tinanggal nyo tong gulong, dadaos-dos yung motor natin pag ganun, no? So make sure lang mga kamots na meron kayong nakakalang na pangkalang sa ilalim ng motor nyo bago nyo tanggalin tong gulong. So para matanggal natin yung axle bolt niya mga kamots, gamit tayo ng 14 mm na socket. Ayan. And then sa kabila, kukontrahin lang natin yung nut. Ayan. So bali natanggal na natin yung axle nut mga kamots na. So tanggalin natin yung axle bolt. Ayan. So bali natanggal na natin yung gulong natin sa unahan mga kamots. Next naman, tatanggalin natin tong stock na rotor disc. So para matanggal natin tong rotor disc bolts mga kamots o disc bolts, gamit tayo ng Allen wrench. So luwagan muna natin isa-isa mga kamots, tsaka natin tanggalin lahat.
Bali, naluwagan na natin yung apat na disc bolt. Advice ko nga pala sa inyo mga kamots, kapag ka magdi-DIY kayo tulad nito na magpapalit kayo ng rotor disc, huwag niyong gagamitan ng impact wrench mga kamots. May possibility kasi na baka ma-lost thread yung thread sa loob ng mags mga kamots na magkaroon pa ng malaking problema. So mas maganda, mano-mano nyo na lang tanggalin mga kamots yung disc bolt. So madali lang naman yan. Pagluluwag naman ng disc bolts mga kamots is counterclockwise lang. Bali, natanggal na natin yung apat na bolt, so kalasin na natin to. Ayan, makapal pa naman yung rotor disc na stock natin mga kamots, no? Kaya lang kasi nagandaan kasi ako dito sa nakita kong rotor disc na SMOK. Ayan, so tingin ko mga kamots is babagay ito kay Blacky Beat. Ayan, so salpak na natin siya. So ito yung ipapalit nating rotor disc mga kamots, no? So two-tone color siya, silver tsaka black. Actually may dalawang kulay na ito, silver tsaka gold. And then ang napili ko is itong black. Ayan, so para talagang babagay kay Blacky Beat. So sinlaki lang siya ng ano mga kamots ng stock. Ayan, no. Sinlaki lang siya ng stock. Yung diameter niya, no, 190 mm din. Ayan, so from SMOK yan. Ayan. So tara, kabitan natin mga kamots. Ayan, so swak na swak naman siya mga kamots, no. Ayan. So ibabalik na natin tong disc bolt natin. So ganun lang siya kadali mga kamots. So isalpak muna natin yung mga disc bolts. Paghihigpit naman is clockwise lang mga kamots, no? So make sure lang na mahigpitan nyo siya maigi. So sa paghihigpit naman mga kamots, alalay lang ha, kasi baka mapasobra kayo ng higpit. Ganun din, malos thread din yung thread sa loob ng mags. Sayang lang. Ayan, so tapos na yan mga kamots, no? Ganun lang siya kadali. So bali, babalik na natin siya sa motor natin. So bago natin ibalik tong axle bolt, lagyan muna natin ng konting grasa. Ayan. Kamots, bali nabalik na natin yung axle bolt natin. So ibalik na rin natin tong axle nut.
A few inches later.
So yan mga kamots, bali tapos na natin maisalpak or mapalitan yung rotor disc natin. So from stock, nagpalit tayo ng SMOK rotor disc na 190 mm.
Ayan, so same size lang sa stock mga kamots, no? Ayan. So bagay na bagay siya kay Blacky Beat mga kamots, no? Ayan, bumagay siya lalo.
Wow!
Ayan. So Lighten Disc yan mga kamots, and then na-order ko lang yan for about 275 pesos sa Shopee. Ayan, kasama na shipping fee mga kamots, no? So yung link ng item na yan, tignan nyo, check nyo lang dito sa video description mga kamots para diretso na kayo doon sa mga gusto rin magpalit mga kamots ng ganyang rotor disc from SMOK. Sana nabigyan ko kayo ng panibagong idea kung ano-ano pa yung mga pwede nyong idagdag sa mga motor ninyo na pampapogi, pamorma, lalo-lalo na sa mga naka Honda Beat FI version 2 at version 3. So hanggang dito na mga kamots, stay safe, ride safe always.